May boyfriend ka ngayon?
Yes po.
Ah, meron.
Ay, meron. Kaya
Matagal na po sila.
Ay, yan naman pala.
pala.
Ah, okay.
Kaya naman pala.
Matagal na kayo?
Oo. Sorry po sa dun sa boyfriend niya.
Matagal na kayo?
Sorry, sorry.
Ilang years na kayo?
Magi eight years.
Ah!
Oh?
Wow!
Ang tagal na ng relationship,
Ayun.
Correct.
ang, oh, ang tibay na nun.
Kaya secure.
Tapos ikaw, after niya, na zero ka.
Oo.
Pero okay lang naman po yun sa akin. Hindi naman po ako nagmamadali.
Tama naman.
Pero hindi,
Ayun.
Opo.
karma mo yun.
Uy, hindi!
<laughs> Ganyan ang mga mangyayari sa'yo. Kayong mga mangiiwan, darating ang araw na mararanasan nyo na yung mga iniwan nyo masaya na pero kayo nag-iisa pa.
Diba?
Yeah.
Oh!
Kaya yung mga naiwan walang gagawin. Ang tanging gagawin nila ay pasayahin nila ang mga sarili nila at tanggapin ang mga tao nagmamahal sa, sa kanila. Walang gagawin sila sa inyo ng mga nang-iwan. Bahala na ang tadhanang gumanti para sa kanilang mga pusong sugatan.
Oh!
Sino kausap mo?
Grabe.
Ano ta?
Ha?
Sino kausap mo?
Ito, ito pala.
Pero Julia, thank you sa boyfriend mo at pinayagan kang maupo dyan.
Ay, yes po, very supportive po.
Di ba?
Hindi, bakit ka magte-thank you sa boyfriend niya?
Hello.
Ang payat, kung mag-thank you siya dun sa ano, sa management, dahil pinayagan siyang umupo dyan.
Bakit? Saan?
Kung hindi yan in-approve kagabi na pumunta dito, hindi makakaupo dyan, ano.
Thank you sa
Ang may-ari ng
Oo.
management.
upuan na yan ay yung management.
Salamat po. Marami pong salamat.
Oh, tsaka may five K.
Ganun. Oo.